Maraming nagsasabi, matakaw daw. Ang hirap naman ng ganyang open carb, matakaw. Hello mga kulaog, magandang umaga sa inyong lahat. Ang video kong ito ay papaliwanag ko lang kung ano ang pinagkaiba ng racing carb ito, racing carb o stock carb sa rider. O kahit sa anong motor, kung sa mga carb type. Kaya ko lang naman ano to, pasensya na kayo kung hindi ko na ikakabit sa ano ha, sa motor. Kasi explain ko lang naman kung anong pinagkaiba sa dalawang ito. Kung goods bang gamitin din ang racing sa stock na makina o pang standard lang. Ngayon, mag-umpisa muna tayo sa stock. Ito, stock. Stock ng rider, no? Sa rider, example ko lang sa rider, kahit sa mga, kahit anong motor, basta naka carb type, kung magpapalit ng racing o ito, ano din to, kumbaga may makukuha kayong tip o mga sekreto kung pwede ba siyang gamitin ang racing o stock lang talaga. Sa stock muna tayo magsimula. Ito kasing stock carb, ito talaga sa pang araw-araw ay talagang good siya kasi unang-una matipid, lalo na sa mga nabiyahe, mga pang-service lang talaga. Mas advisable talaga stock talaga yung original niya. Ngayon, kung sakasakali man, kung darating ang panahon, hindi natin masasabi. Kasi minsan ako, mekaniko kasi ako din, nagagawa din ako nagagawa ko ng motor, lalo na sa rider, ay mayroong customer akong 3 months pa lang nasira na agad ang kanyang stock carb ng rider niya, ano. Ngayon, sabi niya sa akin, tinatanong niya ako, pre, bakit ganun? Bakit nasira agad ang aking ano? Kasi ganito yon. Ang mga bago kasing labas ngayon, hindi ko naman sinisiraan talagang ano, hindi siya katulad dati na ang stock ay nabilang ng taon. Ngayon, mas madaling masira. Hindi ko lang din alam kung bakit. O siguro sa product lang talaga na hindi katulad dati na Thailand talaga. Ngayon ay halos ang parts ay Indonesia na. Eh, pero genuine din yun kasi Suzuki din naman ng ano eh. Ngayon, ang sa akin lang, kung pwede, kung halimbawa, pwede kang magpalit, kung pwede kang magpalit ng racing, ay tsaka sinasabi nila ay kuwan. Minsan ang sinasabi sa stock carb, kung paano patulinin din ang iyong motor sa stock carb. Ang ginagawa ng iba, pinapalitan lang ng jettings. Pinapalakihan daw ang jet, pinapalabis ang gas. Sa akin naman, siguro may percent. Kaso ang problema doon, ang gas lalong lalakas sa kakain, lalo na sa mga pang-service lang. Ngayon, kung pang-service lang naman ang habol mo, ay wag mo nang kakalikutin. Kasi kung ang tulin lang na ibibigay sa stock carb, sa akin, wala din. Ganon din yun. Alam nyo ang tumulin, yung gasolina, yung kain, kasi nagpalit ka ng jet. Ito kasing standard, hindi mo na kailangan palitan pa ng jet. Maliban na lang kung nag-upgrade ka, kung nag-bore up ka, pwede yon kasi posibleng magnanaki nga. Pero kung hahabulin mo lang naman ay tipid, tsaka ano, wag mo nang kakalikutin to, wag mo nang gagalawin. Kung sa stock carb lang na stock carb, wag mo nang palitan ng jet. Yung sinasabi niya, kung may nakikita kayo, mga sinasabi ng iba, pre, magpalit ka ng ganito, palit ka ng jettings, taasan mo, lalakas ang motor mo. Sa akin, wag. Wag mo nang gagawin yan. Kung gusto mo naman pala, kung gusto mong malakas, ganito. Kasi tatakaw lang sa stock carb kasi, tatakaw lang. Wala siyang maibigay. Kasi kinukontrol lang niya yung takbo. Kung anong takbo nung stock mo na rider sa stock carb, ganoon lang din ibibigay niya kahit magpalit ka ng jet. Kung gusto mong tumulin dumagdag, ito, magpalit ka ng carb. Kung anong sukat na gusto mo. Kung 28 ba, ito open carb, ito kung tinatawag nila racing carb, kung tawagin ng iba. Nga ito, ipapaliwanag ko naman sa inyo. Maraming nagsasabi, matakaw daw. Ang hirap naman ng ganyan, open carb, matakaw. O ang hirap pang ituno, sabi ng iba. Ito pre, madali lang to. Tsaka madali lang ituno kung sa nakakaalam. Ngayon nga, aking ano, ituturo sa inyo, i-explain ko din sa inyo kung paano siya patutugain o kung maganda ba, advisable ba din siya sa pambiyahe. Ngayon, dito naman tayo sa racing ano. Itong racing carb kasi, kung takbo ang ibibigay, may ibibigay ito. Malaking pinagkakaiba sa stock, dito sa stock carb. Yan, malaki. Malaki ang pinagkaiba dito sa racing carb. Ano? Kasi ang racing carb kasi, mas madali niyang i-pick up yung RPM niya, yung gas cylinder. Pag gas mo na ng kaunti, mabilis niyang iakyat. Ibig sabihin, mas madali niyang kuhanin yung RPM na mas mabilis kaysa dito sa standard. Kasi ang standard kinukontrol eh. Kinukontrol niya yung acceleration ng ano, sa gas, tsaka yung sa RPM niya. Kinukontrol niya. Hindi katulad dito, pag binaon mo, automatic mabilis. Mabilis ang akyat ano, kaysa carb. Ngayon, tungkol naman tayo sa gas. Ang sabi ng iba, ang sekreto niyan, pag stock ng makina ha, sa walang karga, stock lahat, carburetor lang ang pinalitan. Ang sabi ng iba, napakatakaw daw. Kasi naka-open carb, ganun daw talaga. Sa akin naman, medyo lalamang lang siya ng kaunti. Tatakaw man siya ng kaunti. Kung halimbawa, ang full tank mo ha, kung halimbawa, ang palipa mo ay 100 piso, halimbawa lang, 100 piso dito sa stock carb. Ngayon, pag papalit ka ng racing carb, siguro madadagdagan siya ng 30 pesos, magiging 130 o di kaya 120 pesos. Nadagdagan lang siya ng 20 o 30 pesos. Pero sa takbo, malaking pinagkaiba. Mas mabilis, mas matulin ang racing carb kaysa stock carb. Yun ang pinagkaiba sa dalawa. Pero mas matipid lang siya. Pero kung takbo ang bilis ng kaunti, kaya siya tumakaw, pero mas mabilis naman siya.
Ang takbo ngayon, ang para daw tumipid, sa tipid naman, sabi nila sa racing carb, matakaw daw. Ngayon, pagtipid nito sa racing carb, yung sinasabi ng iba, kailangan magpalit ng maliliit na jet. Hindi rin yung pwedeng basta na lang palitan ng jet. Kasi hindi yung pwedeng basta ka magpalit ng jet para titipid lang. Ang mahalaga doon, malaki man o maliit, basta nakatuno sa makina, nakatuno sa motor mo, matipid yun. Yun ang pinakamahalaga doon. Hindi wag kayong maniniwala na palitan natin ng mas maliit na jet para tumipid. Wag. Ngayon, maliit man siya o malaki, ang jetting siya, slow jet o main jet niya, ang ipapalit niyo. Ang mahalaga doon, kung natuno ang motor, maganda mag-minor, maganda mag-RPM, hindi namamalya sa takbo, ayos lahat. Kung anong jet yun, kahit malaki yun, mas magaling yun. Mas magaling kung, kasi pagka nakatuno talaga siya, ang karburador mo sa motor mo, matipid yun. Sigurado yun. Yun ang sigurado doon. Kaya yun lang ang aking vlog na, ang aking video. Kaya ko lang in-explain to kung anong pinagkaiba sa dalawa. Ito si stock carb. Ito, si stock carb, matipid siya, pero yung takbo niya, yun pa rin. Kung anong takbo niya nung ginamit mo siya, gayon lang. Kung magpapalit ka ng jet nito, wala din, ganun pa rin, walang pinagbago. Tatakaw lang to sa gas. Yun nga no, mga kulaog ano, yun lang ang pinagkaiba. Itong stock, kung magpapalit ka ng jet, wala, wag mo nang gagawin yon kasi wala din naman tulin na ibibigay yon. Ito, sa racing carb naman, may tulin siya, problema, magdadagdag ka ng konti sa gas mo. Kasi lang mga idol, ano, mga kulaog, sana may nakuha kayong tip sa akin kung anong pinagkaiba sa stock carb at saka sa racing carb. Maraming salamat sa inyo, tsaka tuloy-tuloy lang panonood sa pagpalo sa akin, sa pag-subscribe sa akin para mga video ko, mapapanood nyo pa yung ibang mga video ko. Maraming salamat.